Mga raliyista mula sa iba't ibang grupo nagtipon-tipon naman po sa may EDSA Shrine ngayong araw. Kaugnay niyan, may nakalap pang report ang Star F M Manila.
Nagsagawa ng kilos protesta ngayong araw ang ilang progresibong grupo laban sa umano'y maanumalyang flood control projects dito sa EDSA Shrine, Ortigas Avenue. Ayon sa mga ralista, dapat mag-appoint ng mga lider na may malinis na konsensya at dangal upang hindi na masayang ang pondo ng bayan. Kasama sa ilang progresibong grupo na nagpahayag ng kanilang panawagan na panagutin ang mga kurap ay ang Akbayan Youth, Tindig Pilipinas at Youth Against Kurakot. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Kyla Meneses, ang Akbayan Youth Secretary General, at ni Matthew Silverio ng National Council Alliance of the Philippines.
Uh, andito po tayo ngayon sa EDSA Shrine upang ipanawagan na gusto po natin gawing kadiri ang korupsyon. We refuse to normalize, to fund the luxurious lifestyle of uh, these nepo babies po, itong mga politiko, itong kontraktor, at itong mga public officials.
Naniniwala din kasi tayo na yung mga uh, estudyanteng naghihirap dahil sa krisis ng edukasyon, yung kulang sa pasilidad, kulang sa mga classroom at mga upuan, habang yung mga uh, tunay na scholar ng bayan ay naghihirap, etong mga nepo babies ginawang scholar fund, etong kaban ng bayan na dapat para sa sektor ng edukasyon.
Ang panawagan po natin ay magsama-sama po lahat ng malawak na hanay ng mga kabataan at ipakita natin dito sa mga politiko-kontraktor, dapat may managot, hindi lang dapat sa investigation habang minumulto nila ang pera ng taong bayan.
Kaya simulan ulit natin ang kasaysayan at panagutin ang mga magnanakaw at mandarambong.
Maglulunsad rin umano ang grupo ng mas malawak na kilos protesta sa September twenty-one sa ilang bahagi ng bansa. Mula rito sa EDSA Shrine, Ortigas Avenue, nag-uulat Star D J Kimi Gora ng one oh two point seven Star F M Manila. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.